Magandang umaga po mga kainsan. Yan. Tayo po muna ay magliligpit na rin uh, garden ng inay at uh, inagapan po natin. Pero tayo po muna ay magbibisita sa ibaba. At uh, magtatanim din po tayo ng siling natira. Tapos ay mag-spray po muna tayo doon. No. Po natin at naepektuhan po yan ng bagyo. Tamo po. La, naglala ano po eh, lamiray po ang mga dahon. Oh. Painaman po. Yan. Maganda na naman po ang uh, panahon. Araw po ng uh, Sabado. Yan. Magandang umaga mga kainsan. Meron pong ahas dun oh. Kaya po tayo, pag naglalakad lang po tayo hindi nakabuta. Yan po oh. Ano kayang ahasin po yan yan oh. Nakabalagbag po oh. Malaki na rin po. Oh, mga kainsan oh. Doon po tayo mag-i-spray uh, sa kabila mga kainsan. Ayun oh. Malaki na rin po eh. Ayan oh. Yan. Ayan po. Nawala na po. Doon. Doon po tayo sa ibaba. Nawala na yung ahas. Yan mga kainsan. Pag na rin naman pong hawan, ako po ay naka-crocs. Yung ganari. Yan, hawan naman po ito. Kumbaga kita ko po ang aapakan. Pero pag ako po ay nasa sukalan, nagbubuta po ako. Bawat ano po, bawat lugar po dito sa areang ito. Bali ang buta po natin ay tatlo. Hindi po kasi nakikita na na nagbubuta po ba ako. Pero behind the scene po. Yan, suot ko po yun lagi. Gawa ng pagpusuot ko kahit sa mga ganyan, ako po yung ano, parang malulumpo. Hindi po ako makalakad kinabukasan kaya pag uh, halimbawa, pupunta ko sa areang ito. Pag maglalakad po ako dyan, nakabuta. Pero pag alam kong hawan, hindi na po ako nagbubuta. Dahil ipinapahinga ko po yung paa ko. Ako po eh, parang alam mo yung ano mga kaisan, hindi ako makalakad kinabukasan. Kumbaga daig po ba ang katawan ko? Yan, kagaya nito mga kainsan. Bawat area po na may nakatago tayong buta. Yan. Yari na po. Liligpitin naman po natin yung garden ng inay. At uh, nabuhol po ang mga talong. Yari na po rin kalawakan. Aapat na luang na. Bukas po. Bukas na maga. Ay bukas po ay linggo. Ay, sana po ay hindi dumating ang bagyo.
Yari po ay, nakalimang araw po ari sa akin ay. Hmm. Ari po mga naon ay patay na lahat. Hanggang doon sa dulo. Yari na po aray hanggang bukas. Yeah. Mga kaisan, kung saan saan na po nangingitlog ang mga manok ay. Lumayas po simula nung bumagyo. Nawala na yung mga na ano doon. Nangingitlog doon. Ay, ayun yung isa. Mga kaisan, narinig pa pala. Hmm. Di na. Yan mga kaisan, di, di ni naman po lumimlim. Ah, mga kaisan, hindi na binalikan. Kinukuwitib na po pati. Hmm. Nawala po pati yung iba. Para po ba sila nadala? Tudong-tudo naman po ay. Ah, ah. Nahana yung inyong mga anak. Uy. Yan po yung mga Rhode Island. Nasaan na yung mga anak ninyo? Na mga kainsan. Ayaw na po nilang umitlog sa bahay. Eh, eh. Dati po doon na itlog lahat. Yan. Nasa ilalim naman po ng ano. Nasa ilalim po ng... Ari, ang pangalan ito po, tanlad. Hmm. Otoy. Di pala nangitlog sa ilalim ng tanlad. Yan, yung mga manok. Yan, takot eh, parang naglalabuyo na ay. Ah. Hmm. Ayan, ang bibilis na pati na umilap pati. Oh, mga kaisan, umilap. Yan, ang dala. Hmm, nang. Naay pa. Sa puno na. Laki ng sabagay, hindi naman sila mababasa po din eh. Kaya lang inaay po ang mga uwak. Delikado sila din eh. Yan, di naman po ng itlog. Yan. Talas ng mata ng mga uwak po. Ayaw na nilang mangitlog sa kanilang kulungan eh.
Ah, ayaw na po. Yung mga nalaglag ng bagyo. Ay, lanig na po. Yung iba po ay inihara na sa daan at ipinamigay. Ay, naay po. At ari po ay ibibigay ay naman ay nakambal doon sa kanila. Naay, lanig po ay, eh, hindi man pwede ari pag, ipagbili po at may, kumbaga po ba may tama. Pero ayos din naman po. Binta din naman po kahapon ay di, yan, ari, pwede pa oh, yan, maganda oh. Kaya lang, yung iba ay hindi mo sigurado kung maganda. Hmm. Abay, nakakahiya din naman po sa bibili. Kagaya na rin yan, mga kainsan, uta mo. O, di kung kayo po ang nakabili na rin, di nakakahiya po. Kaya po hindi na ibininta ni nanay at ni tatay. Yung iba ibininta. Kumbaga po ba'y mapait na. Sabi nga na matatanda ay para kang nainom ng atabrin. Ito. Are, o yan. Oh. Hindi nakakahiya po sa bumili. Pero sa akin, pwede pa po yan sa amin. Mm. <clears throat> Sayang po.
Pero malaki na ito.
Laking pera sana to. Ang dami po laglag dun. Ang dami pa. Hmm.
Mahaba pa yan. Hindi pa. Control lang.
Hmm. Kain po. Ah, mga kaisan, katapos lang po natin mag-spray. Ang inay po ay, ano, mga kaisan, umuwi po. Ay gagamasan muna namin ari. Kami po pati nagliligpit din sa likod. Yan, gagamasan ko muna rin kay inay na ari. Hindi nanay po ay may meeting. Lalagyan din po namin ng uh, kawayan po maya-maya. Abay, nabunga na po. Sabi ko nanay, gagamasan ko muna ari. Hindi pinaligtas mga kaisan ng bagyo. Tagilid po ay. Oh. Aba. Tumagilid.
Kainsan, gubata na yan ah. Gubat na nga po. Nalibang po ay. Kami po ah, pagkadaming ano. Nagsisimula na po uli magtubigan. Ari nga ba yung kulitis mga kainsan, nakakain nga ba ari? Hindi ko alam, parang ito na nga yun. Kulitis. Bukas na maaga. Pali pag may isang linggo, mapipitasan ah.
Mm-hmm. Eh, bunga na rin pala. Pero may tingala. Siyempre.
Tingala.
Nabunga na rin.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at Magtutulungan, tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Ari talaga mga kainsan ang walang halong ano po. Walang halong spray po. Gawa ng matanda na po yung aking nanay at tatay ay. Kaya gagawa po tayo ng mini garden na gana dito. Ito ay para lang kainin ng pamilya po ba. Para po ano, yung pure organic na. Hindi na po lalagyan ng mga insecticide. Delikado po sa katawan na eh. Delikado po sa katawan ng tao. May ini-spray ko po ito, sili. Siling dinikdik mga kainsan. Saka po ano, pausok, pinauusukan lang po sa hapon. Puro chemical. Delikado po sa katawan din ng tao. Ang dami na rin pong bulaklak ay. Uh. Mm. Nabulaklak na rin po. Mm. Ari po, pag may mga isang linggo pa eh, ano na. Bubunga na. Mm. Ara naman po yung sili. Siling ano pala ito, yung ano ito eh.
Aha.
Maanghang. Siling Taiwan po. Oh. Alam mo ito eh. Ang daming bunga ano.
Dami na.
Nabunga na po.
Bilis.
Bilis eh, kaya tanim lang ngayon. Ano.
Pero isang buwan na naman pala yan, ano.
Hmm. May mga bunga na rin po, oh, aring sili. Hmm. Ang dami na rin po.
Marami na rin pong bulaklak ang kamatis. Mm. May bunga na utoy.
Bumulaklak na.
Utoy. May bunga na.
Hmm. Meron na nga, may nakita na ako kanina.
Ang dami na. Yan pala sa isang linggo nga ay. Pipitas na ang inay. Bagay pa narili lang ay.
Hmm.
Utoy.
Hmm.
Pati rin talong. Panarili, tama na rin pagka rin dumagsa.
Oo nga, pag mo.
Kaya mapuputi na nanay din eh.
Yung may isang pag isang puno nga ay ari na. Pag Hmm.
Dala po pati kapitbahay na rin. Ang dami ay. Panarili. Tarayumahin.
Hmm. Hmm, sabi.
Maganda wala utoy ka spray-spray.
Hmm.
Maganda po. Maganda sa katawan na rin.
Ilang spray.
Yan mga kaisan, namatay po yung aming ibang ano okra. Na ano po, nabugbog po ng bagyo. Tsaka po yung labanos. Nabugbog. Ang maganda lang po ay ari. <laughs> Bugbog din pero ari po, yan.
Nabunga na.
Ari po nga sili, talong, kamatis. Pa, nabugbog naman po ng ano ay, ng bagyo. Ari. Yung pala mahina sa bagyo, ang okra, patay. Ayan po, oh. Ari. Tatamnan po uli namin ng bago. Kamatis at saka talong. Ayos na po ari. Kaya mga kaisan, pauwi na po tayo agad. At uh, mamimili lang po kami ni Missus ng ano, bigas po. At mamimigay po kami sa mga uh, yung naapektuhan talaga ng bagyo po ba. Maya maya ulit ay pasaka. Mga dalawang oras lang po tayo dun. Para bukas po ay kukuhanin na. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye bye mga kaisan.